Hi, kumusta po kayo? Ako muli ay si Benjie, ang inyong kaagapay sa Himpapawid sa pamamagitan ng Internet Radio sa ilalim ng Sighted and Blind Podcast at uh, pinangasiwaan ng Asian Wellness and Spa Academy na may sangay sa Manila, Davao at GenSan. Ang layunin ng podcast na ito ay tulungan ng bawat masahista na marating ang kanilang pangarap sa buhay sa pamamagitan ng napapanahon na mga balita, komentaryo, entertainment at marami pang iba na may kinalaman sa buhay masahista maging sighted o visually impaired. Okay, ang pamagat ng ating podcast sa ngayon ay Balitang Sightless. Kaya Sightless. So ganito po yun, no? Kamakailan lamang ay may nakausap ako isang kaibigan natin, na isang visually impaired na massage therapist, at may napag-usapan kami about sa mga visually impaired at ang nabanggit niya ay napakaganda. Sabi niya, sir, mula ngayon dapat ang tawag na natin sa bulag ay sightless. Kakatuwang isipin na sa kanya nanggaling po yun, kaya ako ay napamangha. Sabi ko, oo nga ano, dapat nga gamitin na natin ang salitang sightless kaysa sa salitang bulag. So ano sa tingin ninyo mga kaibigan? Okay, so welcome sa ating panibagong segment sa programang ito na ang pamagat ay Balitang Sightless. O, ilang saglit po ay mayroon po tayong maka-phone patch, no? Isa po nating uh, matalik na kaibigan mula sa lungsod ng Davao. Kapanayamin po natin ang isa, isa sa mga aktibong visually impaired na kapatiran natin sa lungsod ng Davao na makapagbibigay sa atin ng kanyang mga saloobin patungkol sa mga kaganapan sa buhay bilang isang massage therapist. At narito ngayon sa kabilang bahagi ng ating linya, uh, si Ginoong Alan Ustique. Uh, sir, andyan ba kayo ngayon?
Oh, nandito ako ngayon, sir. Nakikinig sa'yo.
Ay, okay. Maraming maraming salamat, Ginoong Alan. Uh, si Sir Alan po ay siya po yung uh, may-ari po ng uh, Universal Massage Clinic na matatagpuan natin sa Davao. Marami sa ikikwento sa atin. Ano po? Sir, kumusta na po kayo dyan?
Uh, sa ngayon, medyo mabuti na rin kasi uh, kahit mga maraming challenges sa buhay, uh, nagpapatuloy pa rin para ma- ma-meet natin yung pangangailangan ng uh, pamilya natin sa pamamagitan ng pagmamasahe.
Ah, okay. So, maaari bang ikwento mo sa amin ngayon ang sitwasyon ng, uh, ng ating mga kapatiran, mga visually impaired dyan sa lungsod ng Davao, Sir Alan?
Uh, sa ngayon, yung uh, uh, ginagawa ng mga masahista dito ng mga bulag ay busy-busy sa kanilang uh, mga clinic. Kasi araw-araw pumupunta sa clinic, nag-duty para maka, uh, makakita ng uh, pera para matustusan yung pangangailangan ng kanilang uh, mga pamilya. Kasi yung mga bulag dito ay nag-duty sa iba't ibang clinic, nasa mall at saka sa ibang uh, lugar dito sa Davao.
Ah, okay. So, Sir Alan, ano ba yung mga sinasabi mo kanina mga hamon na kinaharap mo bilang isang uh, may-ari ng isang uh, massage clinic dyan sa Davao?
Ang uh, hamon sa amin ngayon, dahil uh, marami nang nagsusulputan ng mga uh, ngayon, hindi lamang yung uh, mga spa o mga massage parlor, kahit yung mga bulag din, yung mga massage clinic na Mga bulag, marami na rin ngayon ang nagsusulputan. Kaya medyo matindi yung uh, competition. Kaya medyo naapektuhan din yung income namin.
Ah, ganun po ba? So, well, well, sa lahat ng mga ito, ano yung maipapayo mo sa lahat ng ating mga tagapakinig? Ano po, lalo na po yung mga kapwa natin na mga sightless na mga uh, nagmamasahe din po, Sir Alan.
Paigtingin lang natin yung servisyo natin kasi kahit maraming competition, basta yung servisyo natin ay nakaka, na, nakakaapit sa mga kliyente natin, sa mga customer natin, yan pa rin tayo, mag, yan pa rin tayo lamang. Kasi yung hinahanap nila yung uh, serbisyo, kahit hindi maganda masyado yung lugar, basta yung serbisyo ni, serbisyo ng mga masahista, uh, nakakasatisfy sa customer, yun ang hinahanap nila. So, kailangan talaga ng more training, more uh, technique, at saka kailangan update natin yung mga skills natin bilang mga masahista.
Ah, okay. So yun po mga kaibigan, si Ginoong Alan Ostique po, nang, uh, ang siya po yung ating uh, isa sa mga kilala at isa sa mga batikan ng mga massage therapist sa lungsod po ng Davao. At ating narinig ang kanyang mga hamon sa lahat ng mga masahista, no, maging sa sighted o maaaring visually impaired, lalo na po, no, na kailangan pag-ibayuhin ang kanilang paghahanda ng kanilang mga sarili upang sa ganun kahit sa gitna ng napakaraming kompetisyon ay manatili pa rin tayong uh, aktibo at at uh, tinatangkilik ang ating serbisyo. So maraming maraming Sir Alan sa iyong uh, mga ikinumento sa amin at hanggang sa muli pakikinggan po namin ang iyong po mga karagdagang mga balita, Sir Alan. Maraming maraming salamat po.
Maraming salamat, maraming salamat din, Sir Benjie.
Okay.
Thank you.
Okay, maraming salamat po. At ngayon mga kaibigan, na sa ating pagpapatuloy, mayroon po tayong uh, kaunting patalastas. Nais naming balita sa inyo na bukas na po ang ating pinakaantay na A W S A Online Massage School at ito ay maituturing na kauna-unahang massage online school sa bansa. Inaanyayahan ang lahat na bisitahin ang online school na ito na may special na pahina maging para sa ating mga kapatid na mga visually impaired o mga sightless. Alinsunod dyan ay may dalawang special announcement po tayo, ano po, para sa lahat. Una, ito ay patungkol sa lahat ng mga nag-expire na po ang kanilang D O H license o massage license na nangangailangan ng thirty credit units. Nais namin ibalita sa inyo na makap sa lahat na makapag-enroll sa ating uh, A W S A Online School, kayo po ay nakapag-enroll at nakapag-aral at nakapagkumpleto po, nakapag-earn ng inyo pong online certificate, kayo po ay qualified na tumungo sa A W S A uh, Manila na kung saan ay ma-avail po ninyo ang inyong fifty percent discount. Napakalaki po noon mga kaibigan. three thousand two hundred ang babayaran nyo na lamang po ay one. Para naman po sa mga, mga branches po ng A W S A sa Davao at sa GenSan, huwag kayong mag-alala. At uh, ating pong ibabahagi po ang programang ito sa mga darating na mga araw. At pangalawa naman po, mayroon po tayong another fifty percent Tumataguntong, tumataguntong ba o tumatagundong? O dumudugundong? <laughs> Whatever, my friends. Um, para sa mga nagnanais mag-enroll, para magkaroon din po ng inyong D O H Massage License, uh, mayroon naman po tayo another isang unique feature ng ating A W S A Online School. Nag-offer po tayo ng another set of fifty percent discount. Nako mga kaibigan, ang tanging requirement lamang po natin ay kayo'y makapag-enroll sa ating A W S A Online School at uh, sagutin ang mga, mga katanungan na naroroon sa programa po natin para sa D O H Massage License, Licensure Review. At uh, pagkatapos po, tumungo kayo. Direkto, direkta po kayong tumungo sa ating pong uh, opisina, no, sa ating pong uh, sangay ng A W S A Manila, na ito'y matatagpuan sa fifty E Don Gregorio Street, Don Antonio Heights, Barangay Holy Spirit, Quezon City. At para naman po sa mga interesado mag-avail ng discount na ito, meron po tayong sa darating na March fifteen, Marso at fifteen, meron po tayong gaganaping free orientation seminar. Ito ay patungkol sa ating gaganapin pong D O H Massage License Review Program. Huwag kayong mag-alala, meron po kayong free snacks para dito. Okay? So para po sa karagdagang impormasyon patungkol po sa A W S A Online School, maaari pong pakicheck lamang ang website na ito, ang w w w dot awsa online school dot com. Ulitin ko po, w w w dot awsa online school dot com. Well, well, mga kaibigan, dyan po pansamantalang nagtatapos ang ating palatuntunan para sa araw na ito. Muli, sa ngalan po ng Sighted and Blind Podcast, ito po ang inyong abang lingkod na si Benjie Eugenio L M T. Harinawa ang programang ito ay makapagdulot sa inyo na napakahalagang paalala patungkol sa mga bagay-bagay patungkol sa ating buhay bilang mga masasahista. <laughs> Kung kayo po ay may suhestyon o mungkahi patungkol sa podcast na ito, huwag kayong mag-atubiling mag-email sa amin. Ang ating email address ay president underscore C E O two thousand seventeen at awsa dot biz. Ulitin ko po, president underscore C E O two thousand seventeen at awsa dot biz. O tumawag at mag-text sa numerong ito, zero nine one seven, five zero six, zero nine six zero. Ulitin ko po, zero nine one seven, five zero six, zero nine six zero. Kung nais, kung nais nyo marinig ang iba pang naunang podcast, maaari niyong puntahan ang site na ito, w w w dot my sighted blind podcast dot com. Hanggang sa muli, daghang salamat, Diyos Tiagnina, mabuhay ang Pilipinas!